Last smile. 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 <laughs> smile. Smile. Nakakatakot na may smile mo para ang galit. Smile. <laughs> so guys, yun yung aso namin. Smile! Ang ngiti niya parang galit guys. <laughs> Smile. Oh, hello guys. Oh, oh, oh. nangiti pero parang delikado. <laughs> Kadang nalalapit ka. <laughs> Bakit ganyan ka, Douglas? Smile. Oh, pinapa-smile ka lang. Guys, ayaw niya yata yung to pinapangiti ko lang. Naangiti siya pero nakakatakot siya ng lapitan. Smile. Smile. Grabe ka. Ay. Pinangingiti ka lang eh. Smile. Ay, grabe ka naman, Douglas. Smile. Smile. Diyan guys, naka-smile siya pero parang nakakatakot siyang lapitan yung... Smile. Grabe ka.